Kain ka puno!
Paano kumain? Alt Q.
Alt Q.
Q, Alt Q.
Saan ang puno ito?
Yan.
Yan.
Be, taga unggoy ka, hindi mo alam sa mga puno.
Uy, ang dami-dami puno!
Alt Q! Alt Q lang, click yan! Oh.
Ah, kahit anong puno?
Pupunta pa dun sa cherry blossom!
Eh, ang ganda nun, ang daming dahon.
Baka gusto niya kasi. <laughs> Hello mga B! Ayan, nagbabalik kami at syempre nakakagulat. At nagulat din kami sa kasama namin. Nakikita niyo ba yan si Sir Mike ah? <laughs> Kala niyo si Sir Mike. Pero ito na ang inaabangan nyo at ang inaantay ng maraming nagre-request. Kasi syempre Sir Mike medyo marunong na siya. So nandito ngayon si Meong para maging Meong Plays naman.
Mm-mm.
At syempre kasama ko si Dayanara. Ayan, tuturuan namin si Meong kung matututo ba talaga. Kasi ang rank niya ay wala pa.
<laughs> Tanso pa siya, ma.
'Di ba? Oo.
Ano masasabi mo nakasama mo kami dalawa?
So, nga.
Ito yung pinaka inaantay kong collaboration natin tatlo.
Ay,
Sabi ko,
Oh,
collaboration.
grabe.
plastic neto!
Oo.
<laughs> Collaboration.
<laughs>
Walang camera kanina, inaaway tayong dalawa.
Oo, kanina sabi mo ayaw mo kaming kasama.
Hindi, doon talaga ako sabi. Wala. Ang sabi ko, mamaya.
Kasi, 'di ba, nung pinapunta ka doon talaga magdodota ka talaga dapat, 'di ba?
Tapos, ang sabi ko, pwede bang makasama ko si Kikay tsaka si Dayanara kasi gustong-gusto ko talaga sila makasama na sila yung
Ay,
Eh, may yung
magturo sa akin.
talaga. Ayaw mo lang ata
peke mo.
Oo.
pabanggit yung mga utang mo kaya sobrang bait mo.
<laughs> Hindi ka kami nabanggit.
Ay, sorry.
May disclaimer sa kanina.
<laughs>
Be, wag naman banggitin yung mga
Utang,
Oo.
pera-pera,
<laughs>
oo.
cash-cash.
Pero ito na kasi talaga yung marami nagre-request kasi nga alam niya si Sir Mike na nag-improve na, 'di ba?
Sobrang runong na eh.
Oo, kasi si Sir Mike galing sa Crossfire ba
Real.
So, saan tayo babalik?
yan? Sa Bobo. <laughs>
<laughs>
So, sino yung bobo?
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Ay, mataray ah.
Ulo, ulo.
<laughs> Kasi nung muna siya dito, talagang tinuruan na namin siya mag-Dota pero ang hirap niya talagang mag-adapt. Hindi ko alam, parang oo, isa lang yung hero niya, kamukha pa niya.
Kahit sa keyboard, hirap na hirap.
<laughs>
Si Tide Hunter ba? Ay.
Si Undying. <laughs>
<laughs> Ano pala munang role mo bago tayo mag-start?
Main character.
Ulo!
Ay, sorry, main character.
Ano ba? <laughs>
Bakit ganyan talaga amoy aso?
3-3.
<laughs>
<laughs> Totoo ba? <laughs>
Totoo ba?
Hindi ka ba naligo pagkatapos niyo mag-content sa plaza?
Ma, hindi.
Actually, kahapon pa yung content namin. Tapos ito yung panibagong content.
Actually,
Di ba panibago?
<laughs> Kahapon, kanina lang yun.
Ay, kanina pa.
Ay, oo nga pala.
Kahapon yun, panibago to.
O basta, nagplaza kayo.
oh eh.
Tsaka yung sinasabi ng mabaho, biruan lang talaga yun.
We, hindi sure.
Hoy, ang kapal. Hindi pa siya naliligo. Kanina pa to tanghali.
Oo.
Tapos nag-asim-asim kami dyan sa plaza.
Oo, di ba?
Tapos yan pa din yung damit niya.
Ayan, 3 ang pinili ko.
Hala, grabe.
Amoy mga...
Nakita niyo ba si Sir Mike inalis yung unan kasi baka dumikit yung amoy. O, so mamili ka na.
Amoyin mo nga. Amoy mo yung
3
Ay,
kilikili ko.
nga!
ba, yun.
Tagisa tayo, tagisa tayo.
O, sige, mauna ka.
Mauna ka.
Go.
O, okay, 1, 2, 3.
Sabay tayo. 1, 2, 3! <laughs> Huwag na, be.
Ano amoy?
Joke lang.
<laughs>
<laughs> Hindi pa lumalapit.
<laughs> Uy, magmimi yung face mask tayo.
<laughs> Ayan na naman siya.
Eto nga yung kwentuhan natin. <laughs> Kaya tuwan-tuwa talaga ako kasama kayo.
Okay, ano?
Kaya sabi ko,
Ah, eh
Ulo.
grabe, iba yung
talaga.
Pinlastic mo na naman kami.
Oo. Okay na, may utang ka pa din.
Hindi, ganyan siya.
<laughs>
Para, di ba, ay, yung bait ni Meong, tapos binabastarda ng dalawa.
Oo, di ba?
Tayo ang ibabash.
Mike, oo. Tayo yung ano,
Atake niya yan. Pa-victim siya palagi.
tayo yung masama, di ba? Okay, so mamili ka na 1, 2, 3, 4, 5.
Oh, yan.
3-3.
Ay, offlane!
Oh, stress.
Oo.
Offlane yun, okay.
Bakit?
Ibig sabihin ng
Bakit?
Pinapili niyo ako eh.
core din yun.
Hindi.
Ay, ano meron sa number 3?
Wala lang. 3.
Kasi pang
Gitna. Mid kasi yung parang point ko eh.
Eh?
mid, ano yun? 2 yun.
Dos yun eh.
Ah, 2. I think.
Oh. O, sige, wag yung
2. Ato na lang.
2, 2.
mid, gagi. Kawawa na makakakampi niya. Okay na.
Carry lang.
O, sige, go. Sige, mid.
Oh, para wala na siyang sakit sa ulo.
O, ano mo muna, i-find match mo. Pwede na ba ito mag-rank? Alisin mo.
Patingin nga ng DP mo.
<laughs> Tignan mo yung TP.
Ang baka.
Pinapano ka, be?
<laughs> Teka lang. <laughs> History mo muna. Ah, uncalibrated pa.
Ala.
What the fuck is this piece of shit?
Pero in fairness ha, puro lot-lot.
Ala.
O, go. I-click mo. So, ayan na guys, mag-start na tayo ngayon. Parang magbabalik lang tayo sa nakaraan na si Sir Mike, yung inaan natin. Kasi si Sir Mike din talaga nung una galing siya sa Bari, sa FPS. So, lumipat siya ng Dota. Ito galing sa basurahan, nakahawak ng PC.
Uy!
Be, ba't tawa ng tawa?
At least kahit sa basurahan, ano yon? From subdivision. No?
Ah!
Hindi sa squatter. <laughs>
<laughs>
At least, di ba? Hindi.
Kabog! Mayaman!
Mayaman.
Perfect!
Kahit galing basurahan, o di ba?
Yes, perfect.
Subdivision.
Mm-mm.
Tingnan mo nga sa Heroes, Be, kung sino yung mga kamukhay mo.
Ay!
Lang, <laughs> nagulat din ako. Eto.
Eh.
Yan, sniper. Pwede yan, min. Para wala mo siyang masyadong pinipindot.
Ikaw maglaro.
Wala!
Kung ayaw mo.
<laughs> Ay, sorry.
Wait, dog, nung hinampas mo, parang napanta sa akin, may amoy.
<laughs>
Parang tumunog.
Parang napagpagan talaga.
Oo. Hindi tumunog. Yung parang pag ganun, gumana yung hangin.
Eto na.
Oo, hayaan mo muna sila mag-pick. Sige. Ayan na, okay na. Ayan na, guys! Oy, gagi kapatid mo.
Puro kamukhay niya.
Kalaban mo.
Di ba, hindi kasi nag-gym siya eh.
Be, wag mo siyang paluin, ah. O, yun nga, kaya nga mabaho. Wag mo siyang papaluin si Asim, be.
Oh, oy! Nag-gym ka na ngayong araw?
Hindi.
Hindi, ano bang goal mo? Ba't ka nag-gym?
Gago, ang laki na ng muscle. <laughs> Lakad. Bakit yan? O sige, lumakad ka muna sa mid.
Ayan. Tapos lalagay mo yung obs dito.
<laughs> Napunta sa mukha, be.
Saan ko lalagay?
Diyan, diyan. Kahit dito na lang sa harap. Dito, dito.
Paano lalagay yan?
Ayan, i-click mo. Alt A, Alt A.
Bala siya, saan niya ilalagay?
Alt A, Alt.
Saan ko lalagay dito?
Putang ina mo! Alt A.
<laughs>
Puta. Ayan, ganyan mo na lang. Oo. Putang ina kahit. Oh, pumunta ka doon. O, angat, angat mo to, angat mo to.
Ano daw yung <laughs>
Gago na kaka, mahaba ka mo, high blood ako magturo.
Uy, bakit parang iba to? Alt A talaga siya?
Oo, pwede mo nga palitan sana yan eh.
Ala.
Palitan sana natin.
O, alam mo, skill Q.
Tinanong ka na kanina
Oh, Q, ganun.
Huwag kang magpakita.
eh.
Sabi nga, hide daw!
<laughs>
Putang inan to.
Wait lang, wait. Hindi.
Be! Alam mo, dapat marunong ka rin magbase.
Oh.
Bakit ganun?
Ah.
Uy, palitan natin yung ano, dapat Q, W, E, R, T, Y, U, I, O. Ganun, kineme.
Q. Ayan nga, QW.
Ay, wala. Ah, wala, wala. Don't mind.
Oh, Alt
Oh.
Wala, wala, wala.
Q nga eh.
Ayan na, first Q mo. Q. Doon tutok mo, Q.
Wait lang, akong bahala.
Oh, Q na.
Q, Q, Q.
Abot na yan.
Hindi naabot.
Q, gago sa lupa. Ayan kasi.
Ayan o nga, baba.
Oh. Ayan, ayan, dyan, dyan. Oh. Ay, ang dami.
Wait lang.
Hala.
Wait lang, di ba game guys?
Ano, oh.
Mapapahiya ako.
<laughs>
<laughs>
Steam.
Ayan, Q mo!
Wait lang kasi!
Wala nang isa na lang yung Q.
Oh, normal, normal. Punta ka na ng mid.
Pumalo ka naman kasi, be.
Wag na.
Hala, patay ka na.
Alam mo, parang kang robot. Ayan na.
Wait lang, wait lang.
Putang ina. Stand.
Hayop ka, patay ka na.
Takbo! Alam mo, babalik pa!
Ay!
Mahal ko pa, hindi.
Amoy ko ba? Putang ina.
Tang ina mo din.
Ang bobo.
Ah, game sir. Hindi, seryoso tayo. Kanina kasi wala to.
Ang bobo!
Gulo niyo, sumasakit ang ulo ko sa inyo! Oh, dali, eh, dinay, dinay.
Ay.
Last hit, be. Eh.
Kunin mo na nga lang yun para magkapera ka. <laughs>
Wait lang, wait lang. Hindi, wait lang. Anin ko lang to.
Et, oh. Ay.
Marunong pa.
Ay!
Anin ko kumain?
Sorry, B.
Ayan. Ayan. Tapos bili kang rate band. Saka,
Oh, spell mo yung rate band.
spell mo yung rate band.
Saan bibili?
<laughs>
<laughs> Ano ba? Ayan o. Oh. Ito to. Click mo na lang yan. Babe, ba't ang ba?
Tapos okay na siya. Uy, baka maniwala silang totoo.
<laughs>
Be, nag-toothbrush ka ba yung totoo?
Ayun nga, kaya nga nakaharap lang ako eh.
Ayan na, mamamatay ka na!
<laughs>
Kunin mo na yung crow. Ano ba yung number ng crow nito?
Eh,
Eto na lang, eto. Tutok mo dito, be. Oh, wala siyang hotkey, walang hotkey.
Gago, mamamatay na siya, be. First skillan mo. Yan, sige, normal, normalin mo. Kunin mo yung third skill.
wait lang, wait lang.
Kunin mo yung third skill, tapos pindutin mo yung third skill.
Oh, pindot E.
Pindot E. Sige, normalin mo.
Asan siya? Oh, barilin mo si Shay.
Oh, ganyan. Oh.
Okay, alam ko na.
Nasaan na yung gamit niya?
Mamaya pag bumalik yan, akong bahala sa'yo.
Ay, taray.
Ay, babalikan.
Be, malasit ka. Wag, ba't ba pindot ka ng pindot ng
<laughs>
Ano ba dapat?
ganun? Tang ina mo.
Parang naglalak ang mga daliri niya ba?
<laughs> Ay, taray! Nakuha.
<laughs> Hala, hala, sino ba ang kinasahan mo dyan?
Oh. Uy, ba't ma...
Hindi, tinesting ko lang kung nagana pa yung Q.
Oh, i-extend
Okay din.
Kanina pa eh.
mo naman yung camera mo.
Oo. Hindi para tayo nanonood ng ad mo.
<laughs>
<laughs> Para tayo nanonood ng AI.
Hindi niya nga ma-extend yung camera, be.
Ayan, pag pinindot mo yung third skill, automatic gagana yung second skill niya, na headshot siya.
Oo. Hahaba din ang range mo.
O, normal. Normalin mo kasi, ang bobo naman net.
Paano yung normal? Paano yung normal?
Uy!
Wala, tututok mo lang sa...
Ay, A nga! A!
Ah, Alt A. Ah, okay.
Hindi! A lang!
Patay ka na! Ayan, patay na yan, patay na, sige, normalin mo.
A lang, be!
Sige, akong bahala. Ay, patay.
<laughs>
<laughs>
Ano ba naman? Ayan, mamamatay na sa first skill mo. Tutok mo yung first skill.
Letter A.
Q. <laughs> Q, pupunta doon, pupunta doon, pupunta doon, dali. Q mo, Q, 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 Q.
Ayan, ayan.
<laughs> Bakit kinuha?
<laughs>
Bakit? Sabi mo kukuhain.
Hindi ka man lang nangharang.
Ayun, no, wala na kasi siyang buhay. Kukuha siya ng bote. Be, igalaw mo yung putang inang keyboard.
<laughs>
<laughs> Ay, sorry. Kasi ang hirap sumunod.
Diba ayaw niya igalaw yung screen?
Ay, igagalaw din pala to?
Oh, tama.
Oo.
Ayan, ayan, normal, normalin mo.
Barili mo nga siya, be. Labas mo yan.
Siguro ang swerte nung ano, nung kalinya mo. Sabi, ba't karabat ko robot?
I mo nga, be.
Hindi, kaya kaya.
I mo nga, I.
Huwag ka mag-inang E. Wala mama. Umalis ka na.
Ayan kasi naman eh.
Ay, ba't sinusugod mo, be?
<laughs>
Eto sila.
Nung pumunta ka doon.
Parang creeps ka din, be.
Uy, bakit walang buhay?
Kumain ka puno.
Ikagat mo, be. Ikagat mo.
Kagat mo yung ipin mo sa bato. <laughs> Tangina na, pinagpapawisan ako. Ikagat mo yung puno.
Wait lang, wait lang.
Papasukin ka na. O, I mo, E, E.
Oh,
Tapos normal, normalin mo. Patay ka na, gago.
inubos niya yung shrapnel niya, ma.
Ang alin?
Sa yung alin.
Ang alin?
Tang inan to, sobrang bobo ang puto. Nakaka. Ay, gago ng EXO, E, E, E.
Ayun na.
Yan.
E, E.
Normalin mo.
A!
Tututok mo na sa kanya.
A! Hala!
<laughs>
<laughs> Kinabahan na naman siya.
Tignan mo, bobo na yung kalaban mo. Bobo ka din, be.
Yeah, super.
Tignan mo.
Oh, perfect last hit nga, be.
Huwag mo pinutin na pinutin yung E.
<laughs> Ay, napatay na naman.
Ayan na, patay ka na. E, E. Ang gago.
Di.
Ikaw nga dito.
Hala.
<laughs> Gago,
Ganti mo ako.
<laughs>
sabihin ng mga kakampi mo, try hard pa naman yung ano, yung ogre kanina. Oh, hindi yan, ito.
Katabi.
Yan.
Okay. Ay, lumakad na siya, ma.
Ay, gago.
<laughs> Lumakad na yung hero niya. Kaya hindi nakabili.
Uy, hindi pa ba ito matatapos?
Pindot na yung...
Pwede ba 30 minutes na lang to?
<laughs> Pindot na pindot si Idol.
<laughs> Padala mo na. <laughs> Padala mo na yung item. Huwag ka na lumapit. Huwag ka na lumapit. Ayan o. Oh, diyan ka na, mag-farm ka na. Farm.
Oh, ayan na. Tama naman pala siya eh.
Huwag mo na dali sa tower. Hindi mo malalasit.
O, hindi mo malalasit.
Tamo, sabay pa kami. Ang bobo mo kasi.
<laughs>
Iba yung amoy dito sa side na to.
Wow.
No!
Tanga kasi nga bumabanda, di ba?
Gumagante! Gumagante.
Kasi baba mo to. Uy, ah, pakuluan niyo to ah. <laughs>
<laughs>
Iba yung amoy.
Feeling ko nga kaninang jumaga pa siya walang toothbrush.
Di ba?
Baho ng bunganga mo! Amoy imburnal!
Alam ko yun, Dayan.
Level 9 mid, sniper, too strong. Ayan, 9. Are you throwing snipers? I'm sorry.
Are you with us? O, ngayon malabas yung English mo, be.
Oo, go, go, go. Go. And delete up mo.
Go.
No, one.
One care.
Ah! <laughs>
<laughs>
Ay, gago.
Nice one.
Sige. O, nakakapatay kayo.
Oh, dige, go, go, go. Oh,
O,
Ay, ay, gika.
first killan mo, first killan mo yung, ba't first killan mo yung, first killan mo yung mga creeps, yung
ayan na naman siya. <laughs>
Ah, okay.
mga <laughs> atras. Putang ina naman na yun. Yan. Go. Okay, sorry. Mahina na ulit.
Yung kunwari, pogi kausap mo.
Ayan, kalma mo lang, be.
Uy, ano ba?
Alo, hindi kaya magpanggap.
<laughs> Kung masyado, be. <laughs> Walang kunyari, be.
Kunwari, pogi kausap mo, yung mahinaon lang.
Wala talaga.
Wala talaga, be.
Oo.
Hindi kaya today.
You know it's useless from the first 20 minutes. Ay.
Oy, oh. Chat ka.
Oh my God, TP, TP, T, T, double T.
Titi, oh.
Perfect! Ah!
Hoy!
Oh, sabi mo, sabi mo, you see that?
Hoy!
Ganun, oh,
Easy, easy ka mo,
Ano?
easy.
easy.
Chat all. Super easy mid. Chat all, gago, ganun.
Easy.
Yan.
Yan.
Super easy mid.
Easy.
Hindi ganyan.
Mid.
Ba't buo namang easy?
<laughs>
Easy lang, be, para
Easy.
Easy.
player talaga.
Yan, mid.
Easy mid.
Yan.
Nice one!
O, asan na tayo?
Perfect!
Yan!
Asan tayo? Asan tayo?
Pause mo, pause mo!
Super. Gago na siya! <laughs>
<laughs> Sa sobrang tagal niya.
Ay, bakit pinos?
Di ba nag-TP siya? <laughs> Nandun na.
Ano nangyayari?
Kain ka puno!
Paano kumain? Alt Q?
At Q.
Q, Alt Q.
Saan ang puno ito?
Yan.
Yan.
Be, taga unggoy ka, hindi mo naman sa mga puno.
Uy, ang dami-dami puno!
Alt Q! Alt Q lang, click yan! Oo.
Ah, kahit anong puno?
Pupunta pa dun sa cherry blossom!
Eh, ang ganda nun, ang daming dahon.
Puti.
Baka gusto niya kasi.
Oh, okay.
<laughs> Ayun na, nagkaano sila, naglalaban sila doon.
Eto kasi galaw may camera. Ayan, oh.
First kill.
Oh, yan dyan, mamatay tayo.
<laughs>
Dakbo, accept our report. Sabi mo, okay, go, laban.
Sinabi ba?
Oh, you know, accept our.
Yes. Oh, first kill, first kill.
First kill mo, Q, Q.
G daw, be. Be, yung camera mo!
Ay, lang.
<laughs>
Hala! <laughs>
Q, Q, E, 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 yan. Nice one. Takbo ka muna. Sige, takbo ka muna.
Lumayo ka dyan.
Yan.
Ayan, tama yan.
Ayan, go! Assassination of donation.
Ah, Alt A, Alt A!
Ah! <laughs>
Bakit? Ay, ito sa taas yung away, be.
Di wait lang kasi.
Enter mo.
Ayun, ayun. Assassinate. Letter R.
Ayan, oh.
R, R. R.
R na, R na.
Tuto. R, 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 R.
Sa hero yan, be.
Yan, ayan.
Ayan, yan, yan.
Ay.
Oh, perfect.
Hey!
Hindi mo naman kailangan i-spam yan.
Oh.
Ah, okay po.
Isa lang.
Okay.
Parang sabi siguro, feeling ko naisip ng mga kampi nila, parang may kampi silang AI, yung super easy.
<laughs>
Pero ano ba to?
Huwag ka sumigaw kasi medyo ano, be.
Magagaling. Ay, sorry.
Yung ano lang, ultimo.
Pero ano ba to?
Yan, ganyan. <laughs>
<laughs> Uto, uto.
Medyo mag-forward ka.
Oo. Huwag masyadong,
Ah!
Ayan na.
ayan, ano ba yan? Ba't napunta ka naman dyan?
Wala ka nang kasi be, hilig niya maglakad talaga. Habang walang ginagawa, pindot-pindot.
Oy, sabi mo, guys, don't tip me.
Ayan, inaaway ka.
Hindi, carry lang.
Be, ang away, etong away, oh. Diyan ka pumunta.
Yan, pag nagka-clash, mag first kill ka lang. First kill mo. First kill.
Saan na ako?
Oh, ha? Yung camera mo, be. Eto ka, oh. Oh.
Ang camera dito gagalawin?
Pwede din sa mouse.
Ayan, ay, first kill mo, first kill.
Ulti, be!
First kill mo muna.
Eto na, oh. Si DJ, be. R mo.
Ayan.
R mo, be. R!
Oh my God, I almost died!
Ay, tanga mo! Bobo ka, bobo ka, bobo ka, bobo ka. Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Ah!
Ayun na nga, nag-aano nga ako eh.
Sino yon?
<laughs>
Sabi ko si DJ, eh.
Hindi ba? The fuck sniper.
5.
Ayan na, mamamatay na siya.
Be, barilin mo!
Ano muna? Huwag mag-assassinate.
Ano ba, R?
Bakit parang may damage yung galaw ng camera?
E, E, E mo, E, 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 E.
E.
Yan, normal, normal eh.
Ayan na, patay na yun, be.
Oh my God, makakuha ka ng first kill.
Oh my God!
Oh my God! Sabi mo, did you see that?
Yes, easy!
Ano, bumili ka ng item.
F1 mo, F1.
Bili mo space bar mo.
Para makita mo yung hero mo. F1! F!
Pindutin mo na lang yung karakter mo doon.
Hindi niya alam yung F1.
Ayun nga, F1 na nga din, ano?
Oh.
Oh, nasan ka? Oh, diba?
Eto, bili mong item. Pag, tignan mo ako ha, putang ina mo eh. Ba, tututok mo. Kunyari, gusto mong biling item, o, click mo lang ganyan.
Dapat yung pagturo mo kasi may landi para
O. May landi.
Eh.
Sabi mo ka nga magsasalita pag nagsasalita. Be, pag tinuturo kita, hold your breath kahit mga 5 minutes lang. <laughs> O, ganun. O, benta natin ha. O, ayan, bili kang item. O.
Hindi yan, ano kasi be, medyo legit kasi
Oo, me.
Yung parang pag, alam mo yung parang pagpogi yung tuturuan mo, ganito kasi.
be.
Sabi, putang ina, kasi magsalita.
Sorry.
Parang kanal.
Amoy imburnal!
<coughs>
Bakit nananampal?
Well, parang mas malakas yung
Tapos binibida niya nung nakaraan, sabi niya, puti-puti pa naman ang ngipin ko.
Ayan na. Huwag mo muna kasi assassinate. E, E lang, E, E, tas normal, normal, E.
Eh! Eh mo! Ayan na, be, patay.
Ayan, tao nakapatay ka.
Oh, nasa harap mo na, be.
Ayan. Stick, stick. Alt.
Hindi niya alam yung stick.
itik.
Ay, ay.
I-close. Oh, yeah, gagi!
Close, close. Bill.
Mas malakas yung ano, atak ng amoy kaysa ng atak ng hero.
Yun nga. Kaya nga, huwag ka kagad magsasalita. Saka bigla huwag ka sisigaw. Kasi parang, alam, parang binungkal na ka na.
Eh, paano pag...
Ayan, tignan mo, oh.
Ayan ka na naman.
Oh, eh, paano pag...
Yan. <laughs>
<laughs> Pero may humahalik sa'yo.
Siyempre pag magmamall, ano yun? <laughs> First.
Oh my God! Ilang seconds ang tinatagal nila sa lepchukan?
Be, wala.
<laughs>
Kasi parang kumakain sila ng ano, kanal. <laughs> Ayan, be, ano mo? <clears throat> First killan mo kasi W, I, Q. Yan.
Nasa harap mo na, be!
Wait lang kasi.
Nakatingin pa sa iba eh.
Normal, normal mo lang. Oh, di ba? Kaya, oh, tapos sabay pindot.
Isa pa!
Q, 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 Q.
Isa pa, Q!
Sa back Q pa. Huwag mo siya tirahin, pag nakaganon, huwag mo tirahin, may patusok-tusok.
Oh, Alt Q!
Ah, okay.
Alt Q! Alt Q!
Alt Q. Nice one, curse one.
Napindot mo naman lahat, be. So, improvement yun.
Okay, next game pa tayo.
Ano next game pa tayo?
<laughs> Ma-legit na ba yung bahuan ng Gininga?
Gago ka ba? Ba mo?
Hindi na ba biroan?
Oo, sa truly.
Legit na. <laughs>
Parang nakakatakot na.
Uy.
Parang alam mo yung ano na, virus na. Ay, ang ginano mo, inamoy pa.
Sige nga. Pag inamay mo, anong ano?
O, di
<laughs>
Hindi nagbibiro, oo.
ba, be? O, di ba? Sabi ko sa'yo, be. Sa true lang tayo, be.
Legit pala.
Huwag kang mag, ano, nagloloko.
Oh my God.
Bawi lang sa itsura, no?
Eh.
Saan, be?
Sa itsura.
<laughs>
Di ba puro muscle nga?
Oh!
<laughs>
Dapat lang.
Ayan, o.
Be, pumasok na siya, be.
Imo, I.
Barilin mo na, be. Ayan na naman si ate.
Normalin mo kasi siya.
Naglakad na naman.
Huwag mong barilin yung kalaba. Ay, kakampi.
Ay, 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 oh, patay na yun si Thompson.
Hindi, alam ko nga ito.
Yan, patay mo yan. Si Pikachu.
Wait lang, mamatay ako.
Pika, pika! <laughs> Buyback mo na nga.
Oo, bye. <laughs> Yan, oh, go.
Eto, be. Yan. Oh, TP ka na.
Laban.
TP!
T, T.
Yan, dyan, dyan, dyan. Go!
Hindi na naglakad.
Eh, silakad kasi.
Oh, sugurin mo siya. Kasi wala na siyang BKB.
So, tama! <laughs> Sniper is like buttercream.
Sniper is like mother. <laughs> E, E. Huwag ka kasi lumapit.
Be, bakit kasi lapit ka na lapit?
Si sniper siya yung pinakamala mahabang tumira.
Ano ba to?
Kaya nga sniper. Oh, imo, imo.
Oh, ayan, be.
E!
Wait lang, wait lang.
E!
<laughs>
<laughs> Ayan na, Gagi, ayan na.
Okay lang, parang
O, nasan ka na naman?
pag I,
Yung camera mo, be.
Sorry.
O, ayan, be, barilin mo, be.
Q, Q. Huwag ka na kasi lumapit. Parang binibenta mo yung sarili mo eh.
Oo.
nangalalapit kasi talaga.
Paano lalapit? Q, malayo yung range niyan. Q mo habang tumatakbo.
Ayan na sniper namin.
<coughs>
<laughs>
Oh, kasi Pinoy eh. Oh, di ba?
Ay, gagi. Ranked match pala, ranked match to, no?
Oo, rank match.
Akala ko,
Kaya pala galit sila sa'yo, be. May MMR pala yan.
May MMR yan, be.
ay, may MMR ba to?
Yes. Wala pa ding damage.
Oh, ina, wala pa ding damage. Parang isang kamay mag...
<laughs>
<laughs>
Kahit nga ata isang kamay, ma.
Uy, parang mas masakit yung trash talk dito sa ano.
<laughs> Bobong anak ka daw.
Ano? Nahihina ako.
Parang isang kamay lang daw maglaro. Hindi nila alam. Ngipin yung ginagamit.
<laughs>
Ayan. E. Ayan.
Q, Q, Q.
<laughs>
Oh my God. Pabigat sa bahay nila. Sige, sagutin natin isa-isa. Pabigat ka ba sa bahay nyo?
Oo. Sino, paano mo nasa? <laughs>
<laughs>
Sniper buti may piso.
Ano sabi? Ano sabi?
Wala may piso.
Sniper buti may piso na dyan sa bundok sa inyo.
Sabi Tokyo.
Sarado na.
Sarado na.
Sabi mo, meron akong sariling PC. 4070 Ti.
Oh, yeah.
Oh, dali, sabihin mo.
Dali, dali, dali. Ako, PC.
Akong PC. 4070 Ti.
40.
40. 40 be, wala 40, 70.
<laughs>
Magkadikit be.
Walang space.
4070 Ti.
TI.
Yan, perfect.
Oh, diba?
Di ba? Perfect yan. Tingnan natin kung ano sasagot, be. Ay, hindi sumagot din yata. Putahin na.
Meron nga.
Ano mo, meron. <laughs> Wala ka namang <coughs> tas, utak mo pang 100.
Wala talent. Sumagot ka, be. Hindi tayo papadarag.
Laba, oo! Kumain ka na ba?
<laughs>
<laughs>
Nilandi na lang. <laughs> Kaya naglalaro ako po.
Ay, assassinate! Ayan! Ito, ayan, yan. Sige. Sino yung assassinate mo? Q mo, Q. Ba't kasi...
Ba't kasi lumalabas din ako?
Feeling ko kaya pa. Huwag ka lang gumalaw.
Kaya pa to?
Barilin mo, be, si DJ.
Ayan, bal mo. E, E. E, E, K mo. E, tas normal, no. Normalin mo lang kasi kahit malayo. Pwede yan. Oh.
Huwag ka kasi mag-right click, left. Left, be.
Ayaw din istanin nung ano, nung lion, oh.
Atake.
Nice one!
Oh, di ba?
Oo, di ba?
Oh, sabi mo, oh, di ba? Nakita niyo yun? Sabi mo, oh, di ba?
Oh.
Oh, oh. Oh, di ba? Ako na.
Ako na to.
Ako na. <laughs>
<laughs>
Di ba?
Hoy!
Ayan!
Ay, yay!
Taray! So, ayun nga, mga B. Natapos na yung first Meong Plays natin. Nakasama si Meong at si Dayan. At syempre, kailangan na 10K likes, 5K.
Ay, ang dami naman.
Ilang likes pa to? Mga, kailangan 1K likes!
Ikaw magbigay ng numero.
1K lang, Mike.
<clears throat> 1K likes ha, para...
Oh. What? Sabi niya, 1K lang. <laughs> Sabi, nagtakip na siya, be.
Hindi, 1K likes lang para masundan pa nyo. Kung gusto nyo pa talagang makita at mag-improve si Sir Mike. Kasi syempre, step by step tayo dyan, di ba?
Si Meong!
Ay, ay sorry! Meong pala!
Oh my God!
Kasi kala ko si Sir Mike.
Lugi si Sir Mike.
Ay, sorry, sorry. Sorry.
Super! Gulo, be.
Oh, go! Ayan, mag-outro ka na.
Ang map natin.
Tapos yung laro natin, di ba?
Oo.
Ayun. Sige, din ka dito na lang.
Walang <laughs> Hindi, ayan. <laughs>
Ba't parang iiyak kami? Sasabihin mo lang naglaro ka sniper, nag-enjoy ka, kasama kami
Ayun na, gano'n si Makay.
Oo.
dalawa.
Ganon.
Ganon.
Ano, totoo na si Dayan?
<laughs>
<laughs> Ayan guys, natapos na rin ang aming paglalaro. Actually, ako lang yung naglaro eh. Hindi ko malaman kung anong nangyari sa dalawang kasama ko dito. Pero ganun pa man, sana nag-enjoy kayo sa panonood. Yun, kung dapat pa bang ituloy ko pa ba to? <laughs>
O mag-comment kayo kung dapat ba bang ituloy para makita yung adventure mo sa Dota, di ba?
Ituloy or... Oo, dapat pa bang ituloy?
Ah.
True.
Kasi ganun din si Sir Mike eh, nagsimula sa katulad mo, pero mas malala ka eh. Kasi siya marunong siya mag-creepings, marunong siya magtutok, oo.
Oo.
Pero sana nag-enjoy kayo at subaybayan nyo ang tatahaking buhay ni Meong sa Dota, kung dapat pa ba niyang ituloy.
Sa Dota, ayan.
Kaya don't forget to like,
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 share, and
share,
share, and subscribe!
subscribe dito sa Team Surewin, guys.
subscribe!
Kita-kita tayo sa next video. Bye-bye!
Bye-bye!
Okay, 1, 2, 3.
1, 2, 3!